Oh, lagi. I know. Kita man gud ko ana.
Hmm.
Hinog na.
Oo.
Tara, tara, tara.
Uy. Kala ka. Yeah.
Okay, ay, ay, sa. Mao ni ang mahal sa Middle East. Mahal nga. Sagbot ra man ni diri sa amoa. Diha ni gikan oh. Malabo. Oh.
Wala mo.
Nag Mano, nagpatungod ra ka sa kuan kamera, naglabo man ang ako kamera. Hala, malabo lagi no. Aw.
Kahit ako lagi focus mo, no, labo na. Tay ba?
Mahal kayo ni Saudi, no? Mahal kayo ni Saudi.
Malkay ni ang kuan dollar ni dollar.
Ano ba?
Lagtob.
Hmm. Ah, wag pupunta na sa Inday.
Walagtob.
Pagka to Saudi na. Isuro nga to.
Mahal kayo.
Na, mahal man gani sa mga restaurant, mga klase ng mga restaurant.
Ano ka na
Aw.